Maayong buntag mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkape't pandasal. Napakaraming batas sa ating buhay. May mga rules and regulations sa school o kaya sa office. May mga batas trapiko. Siyempre, nandyan din ang constitutions at ang iba't iba pang mga batas sa ating bansa. Sa sobrang daming araw po ng ating mga batas, ang problema sa atin ay kung paano po natin ito maisasabuhay araw-araw. Sa Ebanghelyo po ngayong araw na ito, may nagtanong kay Jesus kung ano nga po ba ang pinakamahalagang mga batas na dapat sundin. Ang simpleng sagot ng ating Panginoon, mahalin ang Diyos ng buong puso at kaluluwa. Mahalin siya ng buong isipan, sigla at lakas. At idinagdag pa po niya, mahalin ang kapwa gaya ng pagmamahal sa sarili. Iyan daw po mga batas ang pinakamahalaga. Ang tunay nga naman po na batayan ng iba't iba pang mga batas. Simple at sakto ang pagpapaalala ng ating Panginoon. Ang mga batas na nagnanais na mapabuti ang ating maugnayan at maisaayos ang ating lipunan ay nakaugat sa ating pagmamahalan, na nakaugat naman po at nagmumula sa ating Diyos na nagmamahal sa atin. Let's go back to basics, ika nga. Panahon na po ngayon para maiwasan ang lumalalang problema sa lipunan. Pagsumikapan nating pagnilayan at isabuhay po ang katanungang ito. Nagmamahal po ba tayo sa ating Diyos at sa ating kapwa? Magandang umaga po. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang every morning is a blessing.